So, ayan guys, nagutom ako. Kakain muna ako dito sa may nadaanan ako. Papunta ako ng, pauwi ako ng school. Sa Cruses. So, nakabili ako ng gulay. Ayan. Sitaw at cucumber. Kakain muna ako. Nagutom ako sa lakad. Ang layo ng nilakad ko doon sa dulo. Naghanap lang ako ng mga pang short video. Kakain muna tayo guys. Hi kuya. Napagod ako. Ate, may tissue ka?
Taga saan ka, te? Ha?
May tissue ka ba? <laughs> Yung pamunas ko na doon sa anak ko sa school. Sa Cruses. So, sinaglit ko lang guys. Naglakad ako papunta doon. Nagtitingin-tingin ako ng gulay at saka naghanap ako ng mga pwedeng pang videos. Nakakapagod. Han layo yun.
Malayo talaga yung Pero exercise naman.
Nangangatog na yung kalamnan ko kasi hindi ako nag-breakfast. So, nagkape lang ako.
Diet. Parang nag-jogging ka din.
At at the same time, nakagawa ko ng video at nakabili ako ng gulay.
Tama.
Paris daw yung piniprepare ni ate. Ayan. Order tayo ng... My God.
Anak, punasan mo yung ano mo.
Nakapagod. Nakakagutom, may Mrs. A.
Ikaw na maglagay ng bawang at saka ng sibuyas.
Sure, sige.
Chili. Punasan mo na yung kainan mo. Anak pa sa...
Social.
Hindi makita ang kinakain ko sa live nga. Alright. Kain muna tayo guys, nakakagutom. So for today's almusal, pares. Pares daw. Pares. Ano nalagyan? Kailangan pa ba to? Hindi kasi ako.
Sili yan, sili.
Ah, sili.
May toyo din, ma'am. Meron din patis para kung gusto mo
Patis. Pwede ba lagyan patis?
Oo. Ikaw!
Patis. Wow. So yummy. Yummy. Kain tayo guys. Ganito pala.
Huwag kang mag-alat, maanghang yan. Gagawin yung ano, chili bar.
Perfect.
Ano ginagawa niyo ng
May malamig kayo na Coke?
May coke po.
Ang sarap.
Hindi ko lang masyado.
Binawi sa kain yung lakad ko. <laughs> Oh my God.
Hindi mo na kayo sa loob mo.
Pa-flex ng parisan sa Cruces.
Sa mga gustong kumain, located at Cruces. Ano ba lang ano to? Cruces lang.
4. Puro 4. Onying's Tailoring.
Ano pangalan ng store nyo?
Onying Tailoring.
Sa may Onying's Tailoring banda.
Ang sarap. Kumain ako before dyan, banda. Meron dyan parisan din.
Wala na, sarado na.
Sarado na dito. Okay, sarado na daw. Yummy.
Crazy.
Simot. Done guys. Oh, look. Nagutom ko ay gatay. Kape lang ko. Ops, wag kayo. May CCTV dito. Big. <laughs> So, mahaba-haba pang lakarin ko papunta ng school. School ng Cruces. Nandun yung anak ko ngayon. Mamaya pang out nila mga 11. Ano bang oras na? Oh, alpa 9. Ate, magkano yon?
70.
Diba? 70 nabusog na ako. Char. Pahinga lang ako saglit. At gusto ko pang videohan yung, ano to? Itik. Hindi pa itik yon?
Di ano tawag doon?
Pabo pala. <laughs>
Doon sa ano ni nanay, ano tawag doon?
Ano?
Pabo pala guys yon.
Parang pabo.
Bingala.
Ah, Bengala.
Pingala.
O si, i-google ko na lang.
Pingala.
Ano yun? Magpartner, babae, lalaki.
Oo, te.
Ah, sigurado ako dadami yon.
Oo. Pingala pala siya.
Bengala. Wala yan dito eh. Sa ano yan? Ibang bansa, di ba?
Oo.
Meron ba yan dito? Ang alam ko sa atin dito, pabo at itik lang eh. Yung pabo sa atin iba. Wala, yung mahaba yung dito, yung kulay pula.
Oo.
Yes. Oh.
Tapos, ano?
Gangsa, yan. Yan. Alright, pauwi na si Mrs. A ng sunrise. So,